Hello, Coach Abby. Nandito na kami. Girls, sandali. Narinig ko yung balita. At totoo ba yon? Na habang wala ako dito, naging anime kayo? At hindi kayo nagte-training? Oh no, hindi to yung gusto ko ngayon. I-explain ko sa'yo lahat, Coach Abby. Hindi, i-explain ko. Oo, naging anime kami at nagkaroon kami ng maraming problema.
Problema.
Darating yung mami ni Diana. Lagot kami.
Magiging okay na lahat. Nag-send na tayo ng funny photo. Ano ba yan, boys? Hindi ako patatawarin ni Maya. Meron silang training, hindi man lang ako makapasok sa loob. Bad trip po. Magiging okay lang sila sa harap ni Coach Abby. Tara, pumasok tayo. Humingi tayo ng tawad.
Hello, Mami? Ano? Anong sabi?
Anong sabi?
Girls, sandali. Paano mo nalaman? Okay, ma'am. Sige, alam ko na. Okay. Yes, okay. Girls, nashock ako. Alam ni Mami kung anong itsura natin dito sa school. At alam niyo kung anong sinabi niya? Kung hindi daw tayo magbabago, pupunta siya dito sa school ngayong araw.
Problema to. Anyway, matagal ko nang gusto makilala yung mama mo, Diana.
Timur, hindi to yung right time para magsaya. Ano ba yan? Sinong kumuha ng choker ko? In short, girls, kailangan natin magbihis ngayong araw sa normal clothes. Kung hindi, magagalit talaga yung mami ko. Okay, nakakainis. Ayoko pa naman hubarin tong sweater na to. Kapag nagpalit tayo ng damit, iisipin ng buong school na nag-give up na tayo sa anime. Hindi, girls, hindi pa tayo nag-give up.
Hindi.
Mag-change lang tayo ng looks para hindi magalit si mami. Pero sigurado meron nagsumbong sa atin. Sino?
Sino?
Sigurado yung mga rats. Sila yung nag-arrange ng movements against sa atin.
Wow, grabe naman. Tinawagan yung mami mo tapos nagsumbong.
So guys, mag-change na tayo ng clothes, tapos magsisend tayo ng selfie kay Mami para hindi na siya pumunta dito sa school at maging okay na lahat. At bukas, babalik tayo sa anime. At bukas, tatawagan na naman ng rats yung mami mo. Haharapin natin sila. Well, ready na akong kausapin yung dalawang angry girls na yan.
Girls, ano to? Magkakaroon ba ng away ngayon? Eh di ba, kind and sweet tayo?
Kind and sweet lang tayo dito sa image na to. Pero sa showdown, kailangan natin mag-change ng clothes. Tara na.
Pati ba ako magpapalit? Aalisin ko tong hoodie na may bear na walang ulo?
Timur, sandali lang to. Pero ikaw pa rin yung sweetest duck, Lala Fan Fan, okay? Eto na yung latte nyo.
Thank you.
Dima, sandali. May utang ka sa amin.
Anong utang? Binayaran ko na lahat, no?
Last week, kumuha si Loren ng dalawang large pizzas. Tapos, nilibre niya yung friends niya ng chocolate, tsaka maraming bubble gum.
Huh?
Naubos niya yung kalahati niyan.
Oo, balik siya ng balik. Kuha siya ng kuha dyan sa machine. Si Loren talaga sabi ko, wag siyang mangungutang. Well pare, yung girlfriend mo, star eh. Hindi ko na kaya to. Hindi ko na. Paubos na ng paubos yung pera ko. Sara Dima, hindi pa talaga naubos kasi kailangan mo magbayad.
Yung total, 1,500.
Pare, sorry talaga. Okay, wag niyo na siyang pag-uutangin ulit ng kahit ano, okay?
May isa pa akong wish. Gusto ko yung diamond ring katulad nung kay Lady Diana. Oh, wow. Well, ibibili ako ni Dima. Hindi niya ako pinagdadamutan. Basketball players, bakit ang lungkot niyo dyan? Mag-isa kayo. Nag-break na ba kayo ng mga bunnies?
Ano? Loren, pwede ba? Manahimik ka dyan. Sakat, huwag mo na siyang kausapin. Kundi lahat sila aasa rin tayo dito.
Oo, mga miserable kayo. Malulungkot. Mas gwapo kayo kapag kasama niyo yung mga bunnies.
Hindi nakatulad.
Tulad ng dati yung mga basketball players tsaka si mascot.
Eto na yung Dima ko.
Loren, para sa'yo. Loren, grabe ginagawa mo kay Dima. Hindi man lang kami makapanood ng movies. Inubos mo lahat ng pera niya.
Ano? Dima, wala ka ng pera? E paano yung diamond ring? Loren, oh no, wala ka ng diamond ring. Nancy, tumahimik ka dyan. Dima, nag-wish ako. Ibig sabihin, hindi yun matutupad.
Okay, babasagin ko isa kong piggy bank.
Dima, ang cool mo. So, marami ka pang piggy bank?
Ho ikaw, makinig ka, feeling star. Sobra-sobra na yung mga request mo ha. Dima, pag binili mo pa yan ng diamond ring, magagalit na talaga ako sa'yo. Okay? Kev, ano ba?
Dima, kung hindi mo ititigil yung friendship mo sa kanya, magagalit ako sa'yo. Bad influence siya.
Loren, matibay yung samahan nila. Hindi sila nag-aaway.
Boys, order ba kayo ng kakainin? Bakit ang lungkot nyo dyan?
Wala kaming appetite.
Dahil ba to sa mga anime girls?
Pizza, wala ka nang pakialam dun.
Okay, let's make a deal. Huwag kayong uupo sa cafe ng may malungkot na muka kasi tinatakot niyo yung mga customers ko.
Tigilan mo nga kami, Pizza. Dapat may training kami ngayon, pero mukhang wala na. Huh, kami nga ni Kitty dapat 6 months na kami ngayon. Pero imbes na mag-celebrate kami, wala na, nag-break na kami. Kakaumpisa pa lang ng relationship namin ni Nat, puro problema na. Hindi ko alam na ganun pala kahirap. Hindi ko in-expect to, bro. Ice, kailangan ka namin makausap. Tungkol saan? Si George, sumusobra na talaga.
Oo, Ice.
Oo, tama kayo. Lagi siya nagnanakaw ng 6 sticks ng sugar. Tinatago ko na nga ngayon eh. Dinala na naman niya kami sa principal kanina. Nang walang dahilan, lagi na lang niya kaming sinisisi. At gusto namin gumanti at kailangan namin ng tulong mo. Oh.
Ice, anong sinasabi nila?
Hindi na guys, pass. Ayoko ma-involve kay George. Baka dalhin rin niya ako sa principal's office eh. Sorry. Ano, duwag ka? Hindi.
So guys, ano na? Sabihin nyo, o-order ba kayo o hindi?
Either tutulungan mo kami o aabangan ka namin sa labas ng school. Oo, Ice. 2 on 1. Okay, sige na. Ano ba yun? Paano ba? So ganito, mamaya.
Okay, Yana. Bilangin na natin magkano yung nakolekta natin this month. Leila, ang dami nating nakolekta.
Anong marami? Eh, nagkasakit kaya lahat?
Oops. Hello, Coach Abby. Kumusta? Girls, meron akong cool offer sa inyo na hindi nyo matatanggihan. Eto.
Oh my God, tingnan nyo si Coach Abby.
Oh no, ayoko talaga siyang makita.
Ang
bango! Wow! Yes, girls. Nag-decide ako na alisin yung mga mababaho dito.
Anong ibig mong sabihin?
Coach Abby, sinasabi mo ba na mabaho kami, ha? Hindi, girls. Hindi niyo ako naintindihan. Meron kasi akong masarap na perfume na hindi niyo makikita kahit saan. Kay Coach Abby lang.
Hello, Coach Abby. Kumusta?
Coach Abby, nagbebenta ka ba ng perfume?
Hindi ka na si Coach Abby. Sales assistant ka na?
Leila, gusto ko yung may ribbon.
Yana, no! Ang chichip ng mga yan. Coach Abby, thank you, pero wala kaming kailangan dyan.
Coach Abby, mabaho ba kami? Sayang naman, rats. Sayang, hindi niyo makikita tong perfumes kahit saan. Ah, bunnies, kailangan niyo ng perfume? No, Coach Abby. Nandito kami dahil sa ibang dahilan. Nandito kami para harapin yung mga rats.
Oo, yung mga sumbongera. Yung mga nagsumbong kay mami ni Diana.
Oo, bunnies. Kaya pala nagpalit kayo ng damit. Natakot kayo? Anyways, umubra naman. Okay, girls, don't forget. May practice mamaya. Well, in short, rats, alam niyo ba kung anong makukuha niyo sa mata sa pagsusumbong niyo? Pati sa ilong niyo.
Lumabas kayo dyan, mag-uusap tayo. Bilis.
Rats, bakit kayo nagsumbong sa mami ni Diana?
Dahil doon, tingnan niyo, takot na takot kayo. Hindi na kayo anime.
Mga duwag, alam ko wala tayong dapat pag-usapan. Alam niyo kung ano, rats? Magsisend kami ng friendly selfie sa mami ko.
Cheese! Okay, sent. Ngayon, pag-isipan niyo kung paano niyo patutunayan na hindi kayo sinungaling. Oh my God!
Mga buwisit kayo! Alam niyo na may pruweba ako! Kainis!
Leila, may pruweba ka?
Wala.
Oh my God! Mga sinungaling tayo! Well, magpa-picture tayo kay Diana Beauty. Sophie?
Wait, sasali ako.
Cheese!
Anong ginagawa niyo?
Walang kwenta yung mga ginagawa niyo.
Sinulatan niyo yung picture ng kalaban niyo, tapos magpapapicture kayo sa kanya.
Girls, weak move yan.
Para lang yan sa mga bobo.
Kapag nalaman niya ni Diana, lagot kayo. Blandy, wala kaming pakialam.
Ayaw namin si Diana, kaya nag-e-enjoy kami.
Yung pleasure magpa-picture sa pangit na picture na yan.
Pleasure ha? Diana, tignan mo, yung team ko, ginawingan yung beautiful sweet face mo. Ayan oh.
By the way, hindi kami sumbongera. <laughs> Nakakainis ka, Blandy. Ibang klase ka talagang team captain.
So, isasend ko kay Diana o hindi?
<laughs> Well, pwede ka naming iligtas.
Basta, ibili mo kami ng pineapple pizza.
Blandy, kambing ka talaga.
Blandy, hate na kita as a captain.
Ngayon, may utang kayo sa kanyang pizza. Oh, ano ginagawa niyo dito? Hindi niyo narinig yung bell? Pumasok na kayo, bilis.
Oo, George, aalis na.
Hello, George. Kakain na kami ng pizza ngayon.
Oo, with pineapple.
Gusto mo bang sumama sa amin?
Kung libre niyo, sasama ako.
Okay, tara na.
Guys, may in love kayo sa amoy nito. Boys, ibili niyo yung mga girls niyo ng perfume. Well, lagi naman kayong may pera. Basketball players, mascot. Hello everyone! Naintindihan ko na. Walang bibili dito sa school kahit isang bote ng perfume galing sa akin. Pizza?
Ako gusto ko. Gusto ko nito. Ice, ibili mo ako nito. Pizza, as usual, apat na masarap na hot chocolates. Para sa amin.
Guys, nakita niyo yun? Hindi na sila anime. Kitty, bumalik ka na sa dati. Sandali lang, where's my nut?
Naghilamos si Nat para alisin yung anime makeup pero hindi para sa'yo.
O, anong nangyari sa inyo? Ba't nakatunga nga kayo ha?
Mascot, wag mo akong tingnan. Baka i-jinx mo ako.
At ikaw, Zakat, wag mo akong tatanungin, okay?
Okay, dadalhin ko na lahat sa inyo. Coach Abby, babayaran to ni Ice.
Ice! Dima, gusto ko din ng perfume.
Ano? Dima, tara. Kailangan natin mag-usap.
Walang ibibigay sa'yo si Dima. I-cross out na lahat ng wishes mo. Nakita mo kung paano siya pigilan ni Kev.
Naiinis na ako sa kanya. Kailangan mawala siya.
Coach Abby, ito na yung bayad oh. Huwag ka na ulit magbebenta ng pabango dito, please ha.
Okay. Girls, meron kayong training. Hihintayin ko kayo sa practice.
Bakit kailangan ulitin mong 100 times? Alam namin. I wonder paano kaya tayo magpa-practice kung hindi natin kinakausap yung isa dyan. Diba?
Girls, ano ba kayo? Training to. Ibang usapan to. Sige na girls, huwag na kayo magalit. Magbati na tayo, please. Exactly. Pupunta ako si Nat ngayon, hihingi ako ng tawad. We don't need to fight.
Alam niyo boys, trinaydor niyo kami. Timur, narinig mo yon?
Oo nga guys, bigla na lang kayo nagbago.
Boys, trinaydor niyo kami sa pinakamahirap na moment.
Yung buong school, tinalikuran kami. Ganon din yung ginawa niyo.
Well guys, naaamoy niyo ba yung bago kong perfume?
Naaamoy lang namin yung usok ng pizza tsaka yung fried onions.
Thank you, Pizza. Narinig niyo yon? Nagagalit si Loren kasi hindi siya binili ng perfume ni Dima. Pizza, pwede bang ilayo mo yung mga lalaki na yan sa amin? Please, please, wag niyo akong idamay sa mga away niyo.
Girls, seryoso ba kayo? So wala na, tapos na kami sa inyo, ganon? Kitty, please. Ayaw lang namin makipag-date sa isang anime. Sorry na. Well, Timur, tulungan mo naman kami. Come on. Hindi, mga traidor kayong tatlo.
Mascot, mahihirapan ka ngayong araw sa practice. Mababaliw ka. Okay?
Yeah. Humanda ka, Fluffy. Ice, naaamoy mo ba tong pabango sa akin? Special siya, kakaiba, hindi katulad nung sa iba.
Oo nga, pizza. Sobrang bango. $500.
Oh, ang sarap ng amoy. Gustong-gusto ko yung pabango, Ice. Teacher Mike, pinahiya kami ng Coach Abby mo kanina. Kami ni Yana.
Alisin daw yung mga mababaho tapos inoferan niya kami ng perfume.
Girls, sandali lang. Baka naman mamaya nagkamali kayo. Si Coach Abby isang coach. Hindi siya nagtitinda ng pabango, okay?
Teacher Mike, puntahan mo siya para malaman mo. I'm sure, o-offeran ka rin niya ng perfume. Sige, Teacher Mike, puntahan mo siya.
Okay, tatawagan ko na siya. Aalamin ko kung sino tong nagtitinda ng pabango, tsaka kung sino yung mabaho.
Hello, Teacher Mike. Kumusta?
Hoy, Frogs! Hindi pa kayo nagbayad this month.
Losers, nandito na naman kayo. Ang tinitingin-tingin nyo? Gusto nyo pumunta sa principal? O tara, punta tayo sa principal. Oo, ngayon mismo. At magsusumbong kami sa kanya na lagi mo kaming pinagbibintangan. Ano?
George, anong sinasabi nila?
Wala, mga losers yan. Lagi lang sila may problema.
Losers, kakain kami ng pizza with pineapple. Tumabi kayo dyan.
Nakita mo yon? Takot siya sa akin. Oo, nakita ko yung mga tuhod niya, nanginginig.
Hello, Coach Abby. Nandito na kami. Girls, sandali. Narinig ko yung balita. At totoo ba yon? Na habang wala ako dito, naging anime kayo? At hindi kayo nagte-training? Oh no, hindi to yung gusto ko ngayon. I-explain ko sa'yo lahat, Coach Abby.
Hindi, i-explain ko. Oo, naging anime kami at nagkaroon kami ng maraming problema. Darating yung mami ni Diana. Lagot kami.
Magiging okay na lahat. Nag-send na tayo ng funny photo.
Wow, bunnies! Hindi kayo mabubuhay ng walang adventure. Ano tong anime na to?
Coach Abby, well, gusto lang namin itry. So please, kung dumating yung mami ko dito sa school, sabihin mo na wala namang nangyaring ganon. Okay, magbibihis na kami.
No, Diana, hindi ako magsisinungaling sa mami mo.
Teka, Coach Abby, sinusuportahan mo yung mga rats? Ganon?
Timur, anong ginagawa mo dito? Puntahan mo yung mga basketball players.
Well, Coach Abby, hindi sila nag-uusap. Nung anime kami, dinamp kami ng mga boyfriends namin. By the way, dinamp din ako ni Mascot.
Tinraidor kami ng mga friends namin. Tinraidor kami. Ano ba yan, boys? Hindi ako patatawarin ni Maya. Meron silang training, hindi man lang ako makapasok sa loob. Bad trip po. Magiging okay lang sila sa harap ni Coach Abby. Tara, pumasok tayo, humingi tayo ng tawad. At sana naman, wala na yung anime makeup ni Nat sa mukha. Parang hindi nyo naman kilala yung mga girls natin. Guys, hindi sila ganun kasimple. Pero kailangan natin subukan. Hindi pwedeng wala tayong gagawin. Nagkamali tayo, humingi tayo ng tawad, ganun. Ano, tatayo na lang tayo dito? Bros, hindi tayo nagkamali. Ayaw lang natin mag-date ng anime girls. That's it, yun lang. Ang gusto kong i-date, isang cheerleader, hindi anime. Hello guys. May tao dyan sa toilet. Nandiyan si Teacher Mike. Okay, maghihintay ako. Oh, ba't nandiyan kayo? Anong meron? Ice, pumili ka ng daliri. May mascot, para ka naman bata eh. Sakat, easy ka lang dyan. Ice, pumili ka na.
Okay, etong isa. Ang pinili niya, humingi daw tayo ng tawad. Tara, pasok na tayo. So ibig sabihin yung isang daliri, hindi kayo hihingi ng tawad para kayong mga baliw. Teacher Mike, bilis! Bakit ba ang tagal mo dyan?
So eto yung kwento, Coach Abby. Nagka-problema kami. Pero life experience to. Sige na girls, magbihis na kayo.
Tatalikod na lang ako. Pwede ba ako sumama sa training nyo? Hi girls. Pwede ba namin kayong makausap?
Oh my God, girls. Para sa inyo to. Guys, nagtitraining kami. Nandito ba kayo para humingi ng tawad?
Hindi namin
Kayo basta-basta patatawarin. Boys, mga traidor talaga kayo. Narinig ko na yung kwento. Nakakashock kayo.
What? Naghihilamos pa rin si Nat hanggang ngayon? Mamaya na si Nat. Kitty, please, patawarin mo na ako. Girls, ano to? Kinik out nyo na ako sa training. Hindi na ako kasama sa team nyo, ganon.
Boys, seryoso kayo? Sa tingin niyo ba pagkakatiwalaan namin kayo ng ganyan? Hindi, no? Sakat, sa tingin ko kailangan mong patunayan na mapagkakatiwalaan ka. Alam niyo naman kung gaano kadami yung problema namin at hindi niyo man lang kami tinanong. Darating ngayon yung mami ko dito sa school kasi nagsumbong yung mga rats. At wala man lang magtatanggol sa amin dahil kayo, iniwan niyo kami. Okay girls, wag na tayong makipag-away ngayon. Meron tayong workout.
<laughs> Mga rats, ako kasama ko yung mga girls. Okay, Diana, sasabihin namin sa mami mo, hindi totoo yun. Pagtatanggol namin kayo, girls. At tuturuan namin ng lesson yung mga rats na yan. Sasabihin namin hindi totoo yun.
Thank you guys. Okay girls, pag-isipan nyo. Tara, ayoko mag-isip ngayon. Magte-training ako. Mascot, magte-training kami ngayong araw nang wala ka. Ilang araw lang akong nawala, ang dami nang nangyari. Victory! Girls, magbihis na kayo. Victory! Ay, oo nga pala. Ano ba yan? Nakalimutan ko. Well guys, like and subscribe to the channel. By the way, kung napansin nyo, hindi na kami anime. Nakuha nyo na yung gusto nyo. Pero hindi to magtatagal, di ba? Hindi. Forever na to. Okay, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!
Coach Abby, alam mo anong tawag sa akin ni Diana, ha?
Ano?
Tawag niya Duck Lalala Fun Fun.
So, lalalala fun fun, umalis ka na dito sa practice.